Speaker Alvarez, maayong buntag.
Hi, maayong buntag o kaw, maayong buntag sad sa mga tanang Sugbuhanon.
<laughs> Ang mga OFW na to, mga migrant Filipinos, Speaker Alvarez, namina pod tuas nagkalain-laing nasod nga makasabot og mga Bisaya pa gyud kaayo. Sir, imong saad atong niaging semana atol sa una na kong interview, wa pa mo moadto sa Korte Suprema, matod pa nimo magatubang og kaso nga ang kasong kriminal ang, I'm sorry, ombudsman <laughs> ang inyong giadto ang mga hingtungdan pinaagi ni Speaker Martin Romualdez with Attorney Topacio. Sir, imong gisaad, pero ang among total ni base pod sa nanggawa sa mga balita, 239.6 billion lang, pero nganong niabot og 241 billion, Speaker Alvarez, ang inyong total ya?
Agi round off nato to kay kuan man ang murag ka nang naay booking ba nga kuan
So <laughs> Mao ni, grabeha, grabeha naman ani, sir.
numero.
Unsay wa og imong tan-awon ang 241 billion, wa bay gibutang dito nga specifics, sir? Base sa ilang gi-fill upan atong blanko nga BICAM report?
Ilan ang gikumpleto to? Kay ang giaprobahan sa BICAM, zero. Dapat ang kuan ang magawas unta sa enrolled bill, zero sad. Di pwede nga zero unya mahimong 1, mahimong 2. Di pwede na.
So, kining gidak
Dapat kung zero, zero sad.
So sir, kining gidak-ona, asa man ang labing dako sa inyo pag sumada diha with Attorney Topacio ug uban nimong mga kauban, silang Attorney Jerry, sila Attorney Bundok. Sir, asa man ang labing dako nga allocation ani?
Department of Agriculture.
Oh, may unta kung tinuod. <laughs> DA? How about DPWH?
O ang problema man gud kay kadaghanan gud sa korupsyon na diha. Kay sayon ra man kayo nga mawala.
Yes. Kay murag mapareha ni sa katong panahon sa kuanda nga ang katong fertilizer fund scam. <laughs>
Oh, di ba? Mao gyapon Department of Agriculture gyapon to.
Sa kaning maong 241 billion, Congressman Alvarez, anytime karon between pag human sa pagpirma ni Presidente Bongbong atong niaging Enero, December 30. Sir, anytime pwede na nila ma-withdraw, makuha o unsay paagi ani nila pagkuha?
Ang buto na release na sa Malacañang, no? Pero manghinaot ko nga ang Supreme Court mo aksyon dayon para dili ma-release ang kwarta.
Until now, wa pa man po'y balita ang Korte Suprema ani Speaker Alvarez. But sir, kining maong pondo pananglitan kon ma-release, di ba ni nakadugang og samot sa kalisod og ang utang sa Pilipinas makapaburo 241 billion man eh?
Aw, sigurado kay kung pananglitan ang kay kini manggong gitawag og National Expenditure Program, no? Nga kada tuig mo man na ihatag gikan sa Executive Department paingon sa Kongreso para mo'y basihan panday og budget kanang kuan na kanang tuiga.
Pero sir,
O kinahanglan nga ang income sa Pilipinas mutugma gyud sa budget pod nga atong gastuhon. Kay kung di gani mo na gitawag ang deficit.
Sige, alkanse.
Deficit.
<laughs> Oh, alkanse sa Binisaya.
O kung naay deficit, ang himuon na kung naay deficit, pananglitan ang deficit 241 billion. Kay ila man ang gidugang diha. Buot pasabot, asa kuhaon ang deficit? Mangutang na sad.
Sus. Muna sige gaburot ning utang sa Pilipinas. Sir, wa pa ba'y update mo sa inyohang gisang-at ni Attorney Topacio og mga kaubanan nilang Jude Acidre, nilang Stella Quimbo og ni Sir, dapat di ay nganong naapil pa man to si Zaldy Congressman Zaldy Co sa Appropriations Committee Chairman nga ni Risa gitangtang naman to?
Apil gyud siya kay ngano man during the commission of the crime, siya may naglingkod nga chairman sa Appropriations Committee.
Dapat bisan pag mo resign dili rason nga di siya maapil kay siya may haw dito napita. Naputol. Ay ay, kadit ha, murag naputol. Nagtutot man. Marikot. Kadit lang ha. Pretend ako kay dapat kani si Speaker Alvarez abogado niya o niya ato na ipangutana pag yun niya. Sir, dili di ay gyud dili maabsuelto bisag gitangtang na siya, dili rason nga dili sa angay apil.
Oh. Dili pwede kay kung murag na ka ng anakay nangawat ka. So naay krimen, di ba? Oh, ikaw ang naa diha. Karon, di man pwede nga mudagan ka wala kay criminal liability. Oh, nagihapon. Kay during the commission of the crime, siya may naglingkod diha. Buot pasabot, dako ang iyang kalabutan sa pagmugna sa krimen.
Basta grabe.
So kinahanglan jud nga i-appeal nimo siya sa demanda.
241 billion, no? Grabe ha. Kani matod pa ni DBM Undersecretary katong ni-resign dayon, economics professor sa University of the Philippines, Cielo Magno, nga the most corrupt national budget ang kanang giaprobahan nilang 2025 national budget, Speaker Alvarez.
41 billion, no? Grabe ha.
Ah, tinuod yun na, oo. Kaya ako daghan naman ko nakita nga budget no, pero kini ang grabe gyud kayo.
<laughs> Grabe ha. Sir, palain ko ha kay ikaw isip abogado kanhi speaker yon, kanhi DOTC pa kani ato secretary. Tagay economic idea. Kinakalain man opinion ang mga retired justices sa Korte Suprema like Justice Azcuna, Justice Carpio, lain-lain. Even ang kang Senate President Chiz Escudero kining kabahin ni ining
Pasabot.
Impeachment trial nga nag-ung-ong ni Vice President Sara, sir, objective lang isip abogado.
But pasabot, dako ang iyang kalabutan.
First time man eh nga mula ba from 19th Congress to 20th Congress, unsa man gyud, sir?
Pasabot.
Matod pa ni Justice Azcuna nga og ni Justice Carpio nga dili na pwedeng palabngon gikan sa present Congress ngadto sa laing set of Congress na pod unya after sa State of the Nation Address sa presidente. Unsay imong tan-aw ni Speaker Alvarez isip abogado?
Ah, mo kuan na muuyon ko sa iyang giingon no nga dili pwede palabyon. Kay bag-o na mo ang Congress. So bag-o na pud ang magsugod na pud kag sinugdanan.
So dili sila pwede, sir, meaning inig-resume sa session sa 19th Congress karon ninyo. Karong June to, dunay unom na lang ka session days, petsa 2, petsa 3, petsa 4 sa Hunyo, unya ni Kalones, 9, 10, 11, buot pasabot, mapapas na ning complaint, dili na ni, actually nasangat og sa husgado pa ning natural, nasangat na ni husgado, dili na ni miingon nga mawagtang na ning maong kaso. Trial?
Ah, dili na nila na pwede nga kuan kanang ipadayon no. Kinahanglan magsugod na sad sila number 1.
Uy. So unya na po Pebrero 5 sa sunod tuig, sir? Mauhon? Kay di na one year ban nga mo file kag la another impeachment complaint or
Bawal na na ang one year ban. Musud na siya sa one year ban. Oo.
Or kung dili successful, naa na po'y prohibition sa atong konstitusyon nga dili na ka pwedeng filean og kaso nga impeachment one year before election.
Tinuod, tinuod na. Oo.
Ah, hastang lisura ning kahimtanga. <laughs> Murag naipit ang mga nagprosecute kuno ang mga nagpatuong kanana ang hudi, kanana ang santo.
<laughs>
Kana manggod, diha makita nimo, no, nga kaybaw sila nga apiki na kaayo ang panahon para mag-file pag impeachment, ilag yung gipugos.
Wala.
Unsa may ilahang purpose kano ilang gipugos na? Aron maghimo og issue nga dako para matakpan, matabunan kanang krimen nga ilang gihimo sa budget.
Pastilan, murag pamatay sunog ni silang kainit ay Speaker Alvarez ug maon.
Mao na ako nakita diha.
So, kalis <laughs> bantog na tinuod kay perti gyud inita ang mga tao ni murag ni Ulbo. Even ang social media users, Speaker Alvarez, perting laguta gyud silang gihimo tungod aning grabeng insertion unya kanang ayoda-ayoda nga matod pa nila labing dugay ana Mayo 11 ang hinatagay ra. <laughs> So sir, kamo, duna na ba mo, assuming na sir, for the sake of discussion, duna na ba'y team, legal team nga giandam po just in case ipadayon gyud para sa depensa ni Vice President Sara?
Aw, siyempre maganda sa ta, no, ka nagi mga defense lawyers ana.
<laughs> Mura sakto, murag pamatay sunog na ini tinuod ang ilang gihimo na kay murag init kayo. Now, sir, last topic, last question. Speaker Alvarez, niingon si Bongbong Marcos kagabi dito sa Laoag atol sa ilang opening salvo sa kampanya nasyonal sa mga iyang senatorial slate nga ang kadto kunong kaatbang nila, although wa niya i-mention, igo ra kunong gipapalit, isugo pagpapalit og suka naagi sa campaign office, gihatagan ng certificate of candidacy, unya nahimo ng kandidato pagka-senador. Among akong gitan-aw ang slate sa kanindia sa PDP Laban, halos tanan abogado. Sir, mahitabo bang ingon ana pod ang tan-aw ninyo sa pikas? Kay matod pa gisugo ra, unsay inyong reaksyon ani, Speaker Alvarez?
Aw, ako, oka kung mayo, no, tan-awon lang yun sa mga katawhan, hasasan nilang maayo ang kandidato pagka senador. Kay sa pagkakaron, pastilan, tanawa ko ng mga linya sa senador. Tanawa how they conduct committee hearings.
<laughs> Committee hearing o di ka namang gitawag og in aid of legislation, in the guise of in aid of legislation, but persecution na ginitabo, sir.
<laughs> So wala. So dunay possibility di sir og sa kamo, duna ba mo'y posibilidad just in case ipadayon gyud sa Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara, duna ba kay conflicting maning mga opinion sa mga abogado, particularmente ang mga retired justices, posible ba nga mo sangko sa Korte Suprema before the trial ang maong impeachment ni Vice President Sara? Mangayo mo temporary restraining order.
Siyempre kung magkasinabot, no, daghan ng opinion, muarog yun ta og Supreme Court pa kay sila may dapat ma-interpret sa balaod. Oh.
So, murag hanap din hanap pas distabos na ni trial. <laughs> Anyway, Speaker Alvarez. Salamat sa imong time, sir. Time to time masamok minimo. Anak minimo mangayo katinawan kabahin kay kamo. Eh, si Kutsidan ko po ni si Kuanda si Attorney Topacio kay inyo manggihay gyud nga hi speaker. <laughs> Yeah. <laughs>